Dito tayo ngayon sa Bataraza, yung malaking pinya. Ito yung schedule nila mga idol. Oh. Yan. Pineapple Park and Museum, business hours 8 a.m. to 5 p.m. every day except Monday and Thursday. So wala po dito yan. Pag Monday, Thursday, hindi pwede. Sarado po sila. Yan mga idol. So pag entrance dito, ito yung entrance. Maglogbook lang dito mga idol. Logbook muna tayo. Yun. Logbook natin yung pangalan natin mga idol. And then, lagay po natin dito mail, tapos address, Narapal. Okay, tapos cellphone number 090, tapos perma. So yun mga idol, maglogbook, tapos logbook mo. Ito yung entrance nila, gate. Yan. Ito yung buong compound. Yan mga idol. Bago akyat na tayo dito. 30 lang ang entrance dito mga idol, 30. 30 pesos. So yan. First time natin to mapasok tong malaking pinya na to mga idol. Yan. Papasukin natin to. Yan mga idol. Mamaya na, nagba-vlog pa ako. So yan. <clears throat> Pasukin natin para makita natin yung loob. Maya na tayo mag picture picture. Pasukin muna natin tong pinakaloob nito mga idol. Oh, grabe kalaki ng pinya mga idol, oh. Pakagandang tourist spot to. First time natin ito mapasok. Alam mo bakit may pinya dito mga idol? Kasi ano to, best pinya to sa Bataraza, Palawan. Kaya maraming pinya talaga dito. Dito ang pinakamurang pinya. Oh. Mamaya, yan, papasok na tayo. Ito yung papasok. Mga idol, oh. Pasok na tayo. Yan. Pag Huwebes dito, idol, saka Monday, ulitin ko, sarado po sila dito. So, nagkataon Miyerkules, yan, nakapasok tayo dito. Yan mga idol. Okay, pasok na tayo sa loob para makita natin. Ayan. <clears throat> Ito na yung pinakalooban talaga mga idol. Oh. Ayan. Welcome sa ating bahay. Bahay, bahay. So, kailangan iwan yung sanilas. Requirement dito, sanilas, sapatos, nakaiwan pag pumasok ka. Ayan mga idol. So, maraming guest na dito sa loob. Ayan. Ito yung sa loob. Yan, may mga kwento dito mga idol.
Ayan, oh. Oh. May mga kwento-kwento. Uy, napakaganda mga idol, oh. Nandito na lahat, oh. Yun, oh. Yun, oh. May history pala to, idol, oh. Kasi iba-iba yung mga nakaano dito, oh. Yan. May formulate, naka-formulate. Yan. Kitang-kita dito yung history nito mga idol, oh. Ang ganda, oh. Grabe, paikot pala to. Yan mga idol, ang ganda. Ganda talaga mga idol. Ito yung paakyat sa taas mga idol, oh. Yan. Akyat tayo. Ito na yung kaloob-looban ng pinya mga idol. Kaloob-looban. Yung mga hindi pa nakaakyat, ito yung mukha niya. Yan, umakyat tayo dito. Sadya talaga tayo umakyat dito para makita natin yung area. 30 pesos lang naman, makaakyat ka na dito. Pinakatuktok. Okay, bawat ano, may story yan mga idol, oh. May story yan. Bawat ano. Tapos ito yung pinakatuktok. Yan, pang second, third na to. Nakyatan natin mga idol. Yan oh, sa baba yan, may mga story yan, oh. Yan. Ang mga idol. Ito na yung third. Paalala lang dito idol, iniiwan yung sapatos sa nilas. Kaya medyas lang o sanilas ka lang dito pag pumasok. Yan. May mga historical ito mga idol. Yan oh. Mga kwento ng mga taga Bataraza, Palawan yan. Yan, mga historical value nila yan, oh. Yan. Ganda. Ito, pang tatlo na ito nakita natin mga idol. Pangatlo na to. Yan. Tignan nyo idol yung baba, oh. Oh, grabe ka. Oh, nakakatakot akyat. <laughs> Nakakatakot akyatan yan mga idol, oh. <laughs> Yan. Ay, mga history. So, akyat na tayo dito sa pinakatuktok. Yan. Pinakatuktok na to. Yan mga idol. Ito na yung pinakatuktok, oh. Akyatan. Yan. Oh, grabe. Ito na yung tuktok na nakita natin dito. Sa pinya na to, sa labas. Oh. Ah, lapad. Ang ganda, oh. Oh. Grabe. Ang ganda idol dito sa taas, oh. Kitang-kita yung buong Bataraza, oh. Oh. <laughs> Grabe. Wow, nice. Baka ganda. Ganda dito mga idol umakyat. Ito na yung nakita niyo sa baba na malaking pinya. Oh, andun doon yung entrance, oh. Doon yun, oh. Oh. Kitang-kita. Ito na yung pinaka tuktok talaga niya, mga idol. Grabe.
Kitang kita oh. Ito na yung tuktok mga idol. Pinakataas talaga to, sagad na to. Kita nyo doon oh. Oh, gaano kalayo. So, yun lang mga idol. Nakita ko na sa inyo. Bye bye. Haba na yung ating video. Ganda ng view. See you next vlog.